ANNAMAY, isang uri ng mangkukulam sa Tuguegarao City, Cagayan. Ako si Mariz, thirty-four anyos noon, isang simpleng may bahay sa Tuguegarao City. May isa akong anak na lalaking walong taon pa lang, si Paulo. Mabait yun, tahimik at medyo mahiyain, lalo na sa school. Taong twenty ten noon, nang nagsimulang maranasan ng anak ko ang hindi ko kailanman naisip na mapagdadaanan naming pamilya. Una, sa school. May isa raw kaklase si Paulo na palaging nangaasar sa kanya. Si Nathan. Anak ng babae raw na kilalang kilala sa amin, si Aling Bibian. Hindi siya kilala bilang masayahing nanay na laging nasa P T A. At lagi siyang ichinichismis na isang ANNAMAY. Kung sa Tagalog, mangkukulam. Sabi ng matatanda, may mga bata noon na bigla na lang nilalagnat nang walang dahilan matapos pagalitan ni Aling Bibian. May pusa raw siyang itim na laging nakatingin sa mga bata sa school gate. At ang mata ni Bibian, yung titig niya, para bang sinusukat ka hanggang kaluluwa mo. Una, hindi ko pinapansin yung reklamo ni Paulo. Baka typical bullying lang. Bata lang naman si Nathan. Siguro masyado lang maloko. Pero araw-araw, umiiyak ang anak ko. Kada uwi niya, may pasa. Isang beses, nakita ko may kagat sa braso niya. Hindi kagat ng hayop. Maliit, bilog, at may laway pa na parang sinadya. Hanggang sa isang araw, nagsawa ako at napuno. Pumunta ako sa school. Hindi ako nagsabi sa asawa ko kasi baka sabihan lang niya akong O A. Nagkataong lunch break noon, kaya nagkakasabay-sabay ang mga estudyante sa open area.
Nakita ko si Nathan. Maliit na bata, pero ang tapang ng tingin. Parang mayabang. Si Paulo nasa gilid, hawak ang baon niya. At si Nathan, inagaw yung pagkain. Tapos itinapon sa lupa, tumawa pa. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin. Lumapit ako. Hinila ko si Nathan sa braso at napakurot ko siya.
Ay, kinam nga pinga.
Isang mabilis, madiing kurot sa tagiliran. Hindi ako proud sa ginawa ko. Pero nung panahon na yon, galit na galit ako. Umiiyak si Paulo at si Nathan napatingin lang sa akin. Hindi siya umiyak. Ngunit yung titig niya, parang hindi titig ng bata. Kinabukasan, may dumating na masamang balita. May lagnat si Paulo. Mataas, hindi bumababa, hindi tumatalab ang Biogesic, ni kahit anong gamot. Pagkatapos ng tatlong araw, nagsimula na siyang magsalita nang hindi ko maintindihan. Parang may ibang dila. Dinala namin siya sa ospital. Normal daw, walang infection. Walang dengue, walang kahit ano. Pero gabi-gabi, tinuturo niya ang sulok ng kwarto at sinasabing may matandang babae raw na nakaupo sa kisame. Nakatingin lang. Noong ikalimang gabi, habang nagpapahid ako ng Vicks sa likod niya, narinig ko siyang bumulong. "Ma, andyan na siya, huwag kang gagalaw." Lumamig ang buong katawan ko. Paglingon ko sa pintuan ng kwarto, wala namang tao. Pero ang salamin sa dresser, may hamog at may nakasulat. Parang mga daliri ang ginamit. Tatlong letra lang. P A U. Hindi ko alam kung ano ang dapat gawin.
Lumapit ako sa kapitbahay naming matanda na si Lola Pressing. Isa siya sa pinakamatagal nang nakatira sa amin na kilala ko. Pagkakwento ko sa kanya, namutla siya. ANNAMAY si Vivian, alam na matatanda yan. Pero lahat nahimik kasi ayaw mapag-initan. May mga bata noon, bigla na lang naging bingi. Yung isa na pilayan, isa na tuliro. Lahat yan may connection sa kanya. Sabi niya, ang mga ANNAMAY, hindi lang basta nananakit. Ang layunin niyan, pahirapan ng puso mo ng dahan-dahan hanggang ikaw mismo ang sumuko. At dun ko naisip, yung kurot ko, hindi lang yun kurot. Para sa isang tulad ni Vivian, yun ay insulto. At ngayon, kami ang binabalikan. Dumaan ang isang linggo. Lalong lumala ang lagay ni Paulo. Naglalakad siya habang tulog. May araw na nakita ko siyang nakatayo lang sa likod ng pinto. Nakatingin sa akin. Wala ang kanyang pupils. Puting-puti lang ang mga mata niya. Sumigaw ako. Pagdilat niya, parang wala siyang maalala. At sabi niya, "Ma, may bata raw sa ilalim ng kama." Hindi na ako makatulog noon. Ni hindi ako makakain. Pati asawa ko, nagsimula ng maniwala. Kasi ilang araw pagkatapos, siya naman ang sinimulang bangungutin. Ayon sa kanya, may babaeng kalbo raw na may mahabang kuko. Sinusuksok daw sa dibdib niya tuwing madaling araw. Pumunta kami sa simbahan, nagpadasal. Pero sa tuwing babanggitin ko ang pangalan ni Vivian sa pari, tumitigil ito at sinasabing, "Iwasan niyo na lang po ang gulo. Wala kaming makuhang tulong."
Kaya napilitan akong bumalik kay Lola Presing. Sabi niya, kung gusto ko talagang iligtas ang anak ko, kailangan kong pumunta sa bahay ng isang albularyo sa mismong dulo ng barangay. Pero may babala siya. Bago mo siya puntahan, kailangan mong magdesisyon. Kasi pag sinimulan mo yan, hindi ka na pwedeng umatras. At habang iniisip ko ang lahat ng iyon, biglang tumunog ang cellphone ko. May text message mula sa unknown number. Walang pangalan, walang intro. Isang linya lang. Naramdaman mo na ba kung anong pakiramdam mawalan ng anak? Humigpit ang hawak ko sa cellphone. Nanginginig na ang kamay ko. Pero mas nanlamig ang batok ko. Wala akong sinagot. Pinatay ko ang cellphone at niyakap ko si Paulo na nooy nasa sofa. Nakatulog na sa pagod at lagnat. Nanginginig pa rin ang katawan niya. Parang may kinakalaban sa panaginip. Kinabukasan, bago pa magtanghali, nagdesisyon akong sundin si Lola Bresing. Tinuro niya ang bahay ng albularyong si Ka Eloy. Ayon sa kanya, siya raw ang huling mananambal sa Kataggaman na may kakayahang humarap sa isang ANNAMAY. Pero matagal na raw itong hindi nagpapakita. Nakatira raw ito sa mismong dulo ng sityo, sa gilid ng ilog, malapit sa luma at nilumot na kapilya. Naglakad ako, mag-isa. Parang bawat hakbang palapit sa bahay ni Ka Eloy, mas bumibigat ang hangin. Tahimik, walang mga tao sa daan. Ni mga manok, walang tilaok. Parang pinapatay ang paligid. Pagtapat ko sa bahay, halos hindi mo agad mapapansin na may nakatira. Napalilibutan ng mataas na damo at may lumang sako na nakasabit sa poste. May nakasulat na matandang sulat kamay, Mangagas.
Tinawag ko siya. Ka Eloy, nandyan po ba kayo? Walang sumagot. Pero biglang bumukas ang pinto. Dahan-dahan. Walang hangin, walang kamay. Basta bumukas lang. Lunok, lakad, pumasok ako. Amoy dahon at usok ng insenso. Mabigat sa dibdib. At doon sa sulok ng silid, nakaupo sa isang banig, si Ka Eloy. Matanda na, pero ang mga mata, matalas. Parang alam niya agad kung bakit ako nandoon kahit wala pa akong sinasabi. Kaninong anak ang naperwisyo mo? Tanong niya, malamig ang boses. Hindi ako agad nakasagot. Napaupo na lang ako sa harap niya. Doon ko ibinuhos lahat. Ang kurot, ang mga panaginip, ang kalagayan ni Paulo. Tahimik si Ka Eloy buong oras habang nagkikwento ako. Nung matapos ako, binuksan niya ang isang kahon. May laman yon na tuyong palaspas, balahibo ng uwak, pulang tela, isang maliit na garapon na itim ang langis. Tandaan mo to, anya. Ang isang annamay ay hindi basta kumakapit sa biktima nito. Hindi sila aatake kung walang dahilan. Pero sa ginawa mong yun, kinurot mo ang laman niya. Parang pinunit mo rin ang pader na humahadlang sa galit niya. Inilabas niya ang garapon ng itim na langis at pinatulo sa palad ko. Simula ngayon, pag naamoy mo to sa paligid mo, ibig sabihin, umeepekto ang tamay sa anak mo o sa'yo. At kung gusto mong protektahan ang anak mo, may kailangan kang gawin. Napakunot ang noo ko. Tapos, binigyan niya ako ng maliit na tela na may lamang abo sa loob. Ikalat mo ito sa ilalim ng unan ng anak mo. Bago siya matulog, basain mo ang mga talampakan niya ng langis na ito. At bago ka matulog, huwag kang magsalita kahit anong mangyari sa loob ng kwarto niyo. Tumingin ako sa kanya. Litong-lito. Ba- ba- bakit? A- anong mangyayari?
Isang iglap, tumayo siya. Lumingon sa bintana. Sa boses na para bang galit at takot ng sabay, sinabi niya, "Pag nagsalita ka, iba ang sasagot sa'yo gamit ang bibig ng anak mo. Hindi mo gugustuhin marinig ang tinig ng anak mong kinikilos ng isang ANNAMAY." Gabi na ako nakauwi. Hilo sa takot, sa gutom, at sa bigat ng lahat. Ginawa ko ang bilin ni Ka Eloy. Pinahid ko ang langis sa paa ni Paulo. Inilihim ko ang paglalagay ng abo sa unan niya. At bago ako makatulog, sinarado ko ang pinto, pinatay ang ilaw, at humiga sa tabi niya. Mahigpit ko siyang niyakap. Mga bandang alas dos ng madaling araw, nagising ako. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa amoy. Amoy nasusunog na buhok. Amoy pawis na maasim. Parang bulok na itlog. At naramdaman ko, may humihinga sa batok ko. Mabagal, malalim. Hindi ako gumalaw. Hindi ako nagsalita. Pero maya-maya, narinig ko ang boses ni Paulo. Mahina, garalgal. "Ma, tulog ka na ba?" Hindi ako kumibo. Hindi ako kumibo. Hindi ako lumingon. Pero, sumunod, narinig kong gumalaw ang katawan niya. Bumangon. Nakaupo na siya ngayon sa kama. "Ma, bakit mo ko kinukurot?" Hindi siya yun. Alam ng puso ko. Ang anak ko, hindi magsasalita ng ganun. Hindi ganun ang tono. Hindi ganun ang boses. "Ma, sagutin mo ko. Sige na, sagutin mo ko." Mahaba ang katahimikan. Nanginginig na ang katawan ko sa ilalim ng kumot. Tapos, biglang sumigaw ang boses ni Paulo.
Pukinang sumagot ka!
Parang yumanig ang buong kwarto. Parang may nabasag sa tenga ko. Napapikit ako, napaiyak. Pero hindi ako nagsalita. Maya-maya, tahimik ulit. Tapos narinig ko siyang bumaba sa kama. Tumayo sa may pintuan. Bulong. Boses ng dalawang tao. Isa si Paulo. Isa pa, hindi ko alam. Parang boses ng matandang babae na puno ng poot. Kinabukasan, wala nang lagnat si Paulo. Parang walang nangyari. Masiglang kumakain. Pero may isang bagay akong napansin. Pagkagising niya, tinanong niya ako. Ma, bakit ako may marka ng kurot sa braso ko? Napatingin ako sa braso ni Paulo. Doon, sa balat niya, eksaktong lugar kung saan ko siya kinurot noon. May bakas pa ring kulay asul na parang pasa. Pero, pero imposibleng nandun pa yun. Isang linggo nang nakaraan. Nilapitan ko siya. Maingat kong hinawakan ang braso niya. Masakit pa ba? Tanong ko. Umiling siya. Hindi na. Pero anong nangyari, ma? Bakit parang may uling sa unan ko? Hindi ko alam kung paano siya sasagutin. Ngumiti na lang ako ng pilit. Siguro, madumi lang ang kwarto natin kagabi. Pero sa totoo lang, kinilabutan ako. Ginawa ko ang bilin ni Ka Eloy. Araw-araw ko siyang binabalikan para kunin ang bagong langis, bagong abo. Bawat gabi, pare-pareho ang ritual. Pero gabi-gabi rin, may kakaibang nangyayari. Minsan, may kumakaluskos sa kisame. Minsan, may aninong dumadaan sa labas ng bintana. Kahit nasa ikalawang palapag ang bahay namin. At minsan, Bigla na lang sasabihin ni Paulo bago matulog, "Ma, may nakita akong babae sa sulok ng kwarto." Ilang araw pa ang lumipas bago ako muling pinatawag ni Ka Eloy. Pagpasok ko sa bahay niya, iba ang amoy. Mabigat. At nakita ko siya. Nakasandal, namumutla, nanginginig. Bumaling sa akin ang atensyon ng ANNAMAY. Sabi niya habang humihingal, pinipilit niyang gamitin ang anak mo bilang sisidlan. Pero hindi basta-basta nabubuo ang ganun. Kailangan niya ng pahintulot. Kailangan niya ng takot. At isang malakas na panggigilaslas. Isang sigaw. Isang pagtugon para makapasok. Napalunok ako. Eh anong gagawin ko, Ka Eloy? Lahat na ginawa ko. Ilang gabi na akong hindi natutulog. Hinugot niya mula sa ilalim ng banig ang isang lumang kahoy. Binuksan niya. May lamang isang pirasong tela na may sulat sa lumang baybayin. Isang kutsilyong gawa sa buto at isang maliit na palayok ng uling. Ito ang huling gabi. Kailangang harapin mo siya. Sa mismong oras ng dilim, alas tres ng madaling araw, dito, sa harap ng salamin. At ang anak mo, kailangang naroroon din. Hindi ka pwedeng mag-isa. Bakit? Halos pasigaw kong tanong. Dahil siya ang gusto ng ANNAMAY. At ikaw lang ang may kakayahang putulin ang koneksyon. Pero dapat labanan mo ang takot mo. Hanggang sa huling segundo, huwag kang magsasalita, sabi ni Ka Eloy. Gabi na naman. Pinatulog ko si Paulo ng maaga. Sa gitna ng sala, inilatag ko ang salamin, ang tela, at ang kutsilyo. Sa tapat ng salamin, pinaupo ko si Paulo. Alas dos ng madaling araw, gising pa rin ako. Hindi ako gumagalaw. At eksaktong alas tres, bumukas ang ilaw sa sala. Mag-isa. Nanginginig na si Paulo.
Ma, hindi ko po alam kung nananaginip ako. Pero may nakikita akong babae sa salamin. Nilingon ko siya. Tumitig ako sa refleksyon niya. Doon ko siya rin nakita. Isang babaeng nakaputing damit. Mahaba ang buhok. Wala ang mukha. Puro itim. Para bang may usok na may anyo. Bigla siyang ngumisi. At sa tinig na halos hindi ko makalimutang pakinggan, sinabi niya,
Isa lang sa inyo ang pwedeng manatili. Pumili ka!
nabigla ako. Napalingon ako kay Paulo. Umiiyak na siya. Hawak ko ang kutsilyo. Hawak ko rin ang tela. Pero ang paa ko, ayaw gumalaw. Ang bibig ko, gustong sumigaw. Gusto kong tawagin ang pangalan niya. Pero naalala ko ang huling bilin ni Ka Eloy. Huwag kang magsalita. Pumikit ako, lumuhod. Pinukpok ko ang palayok ng uling at ikinalat ko sa paligid ng salamin. Nang imulat ko ang mga mata ko, tumatawa na ang babae sa salamin. Tumayo siya, lumapit, at sinubukang kunin si Paulo mula sa loob ng refleksyon. At sa huling segundo, bigla kong sinaksak ang tela gamit ang kutsilyong buto habang binibigkas sa isip ang dasal na itinuro ni Ka Eloy. Sa isang iglap, parang sumabog ang salamin. Nagsisigaw ang babae. Bumigat ang paligid. Tumaob ang mga gamit sa paligid. Nabulag ako sa usok. At pagkatapos ng ilang sandali, tahimik. Nang luminaw ang paligid, si Paulo na lang ang nakikita ko. Nakahandusay at umiiyak. At wala na ang babae. Simula noon, hindi na muling nilagnat si Paulo. Wala nang masamang panaginip. Wala nang aninong dumadaan.
Tahimik na muli ang bahay namin. Pero isang gabi, habang nililigpit ko ang mga lumang gamit, may nakita akong piraso ng tela sa ilalim ng kama ni Paulo. Hindi ko alam kung bakit andoon yun. Hindi ko maalala kung ako ba ang nang-iwan. Pero ang mas nakakapagpataka, may bago na namang kurot sa braso niya. Kaya mga parents, mag-ingat sa pagpapasabog ng galit. Minsan sa simpleng galit nag-uumpisa ang mga bagay na ikakapahamak natin at ng ating mga anak. Ito ang kwento ko. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung tapos na ba talaga o nanonood lang siya. Naghihintay ng susunod kong pagkakamali. Mga parents dyan, kung may batang nambubuli sa anak mo, minsan, hindi sapat ang disiplina. Kailangan mo ring alamin kung anong uri ng ina ang nasa likod nila. Dahil sa Tuguegarao, wag na wag mong kalilimutan ang isang pangalan: ANNAMAY. Mag-subscribe kung gusto nyo ng mga ganitong kwento. Nagbabahagi ako ng istorya three times a week. Pawang mga tunay na karanasan, mga kwentong hindi mo maririnig kung saan-saan. Like, comment at i-share nyo rin kung may kakilala kayong may kwento ng kababalaghan. Baka sila na ang susunod nating pakikinggan. Hanggang sa muli, at ingat ka sa mga kinukurot mo.